Nahihirapan ka bang magdasal dahil madalas ay hindi mo alam kung paano uumpisahan ito? Alam mo, hindi lang ikaw ang Kristiyano na nagsistruggle sa ganyan. At meron akong isi-share na isang pattern na maaari mong sundan. Lagi mong tatandaan ang salitang ACTS. A for adoration, C for confession, T for thanksgiving, and S for supplication. Disclaimer lang kapatid, ang ACTS ay hindi isang biblical method na plakadong nabanggit sa New Testament. These are just mere guidelines para matulungan ka mag-focus sa iyong pananalangin. You have to worship God in spirit and in truth. Ano nga ba ibig sabihin ng ACTS? A for adoration, pagbibigay puri sa Panginoon. Tataas ang kanyang pangalan. Sasambit ka ng mga salita na nagbibigay galang at papuri. Now, ang pagbibigay puri ay magkaiba sa pagpapasalamat. Para sa confession, ito ay ang paghingi mo ng tawad at pagsambit ng iyong mga pagkakasala na naalala mo, na nagawa mo sa nakaraan o sa nakalipas na mga araw. Confess your sins to God so that your prayers will not be hindered. Para naman sa thanksgiving, ito ay ang pagpapasalamat sa lahat ng ginawa ng Panginoong Diyos sa buhay mo. At para sa supplication, ito yung pagdudulog mo ng lahat ng mga pangangailangan mo sa Diyos. Ito na yung paghingi mo na pinapaalam mo sa Kanya na kailangan mo. So lagi mong tatandaan, adoration, confession, thanksgiving, and supplication. ACTS. Ayun lang, sana nakatulong. Salamat.